Hey guys, meron akong mangga dito. Ayan. Galing Nueva Ecija. Ang laki oh. Anim na guhit na ito.
For our lives.
Ang timbang niya.
Ten, Boris and I were
Ayan oh, kasing haba na ng mukha ko.
green toxic gas.
Pag ito daw ay ano, magulang na ay tumitimbang ng isang kilo. Ayan.
I followed but when we made
Hilaw na hilaw pa siya. Pero meron akong binuksan dito ay manamis-namis ang laman niya.
group of drill men straight at us.
Ayan o, tinatikman ko na siya.
Please, we're on the side of the Alliance.
Ayan. Ayan o, yung madilaw-dilaw na yan, ay matamis siya.
Skibidi minions swarmed into the room.
Ayan o.
Drill men fired their weapons hold off the
Hilaw pa siya, hilaw. Pero wala siyang kaasim-asim tulad ng manggang piko at saka manggang kalabaw.
The drill
Pag ganito ka green,
avoid the incoming enemies.
ganito kahilaw, ay maasim.
Boris and I made it to the other side of the passage Drillman base.
Ito, tulad dito ng isa, hilaw pa rin.
Drillman.
Pero wala siyang kaasim-asim. Ay, kukuha ako ng piraso ako ng...
Center of their base where the Titan Drillman stood waiting.
Uy. Ay siya, oh, hilaw na hilaw pa din siya. Oh.
Please, we need your help while we search for the The Brain Skibidi's forces have gotten out of control.
Wala siyang kaasim-asim.
If you can help us
Kahit walang sausawan ay nakakain ko siya.
Suddenly, Brain Skibidi Toilets began invading the base. They followed us straight here.
Sarap.
I clutched my hammer and jumped in the vent.
Comment po kayo kung anong mangga ito.
Using my
Hindi ko rin po alam.
one toilet after the other. I'll erase you from existence!
Hmm.
I used my Pencil Man power to drop a boulder above me, dropping down and crushing the remaining Work, Pencil Man.
Sarap. Ano pala? <laughs> Hmm.
Before I was able to celebrate, the area trembled as a serpent toilet arrived inside the Drillman base.
Thank you for watching. Bye-bye.
Me. Their us and we braced.
Ang init.